Marami ding mga translator na ordinaryong Filipino lang. Ano ang point? Ang point ay ang bawat Pilipino ay pwedeng gamitin ng Diyos para ang salita niya ay lumaganap at maintindihan ng bawat Pilipino na nagmamahal sa bayan at higit sa lahat, nagmamahal sa Diyos. Yung unang dalawang nag-translate ng portions ng Bible sa Filipino ay mga banyaga. Yung isa ay Fransiskanong pare at yung isa ay Dominican na pare. Pero may mga Filipino din na gumawa ng mga unang translation sa wikang Tagalog, wikang Ilocano at wikang Bicolano. Yung sa Tagalog, ang pinakaunang naging translator dyan ay si Poblete. At si Pascual Poblete ay isang Tagalog poet. Marami siyang mga naisulat na tula. Kaya lang, si Poblete ay makabayan. Mahal na mahal niya ang Pilipinas. Grabe. Kaya meron siyang mga ilang tula na may patama. At alam niyo naman nun, no? May konting satire, patama sa gobyernong Kastila. Medyo naramdaman ito ng mga Kastila at ang ginawa sa kanya ay kinulong siya. Isa pang translator, ito naman ay isang Ilocano at siya ay isang labor leader. At dahil labor leader, ang kapakanan ng mga manggagawa ang gusto niyang isulong. Pero dahil siya ay katulad ni Pascual Poblete na mahal na mahal niya ang Pilipinas, meron siyang mga nasagasa ang Kastilang mga pinuno ng bayan at siya ay kinulong din. At meron pang isang Bicolano na isang abogado na napasama naman sa translation din ng Bicol. Alam nyo, ang common sa tatlong mga Filipinong ito, silang lahat ay mga nakulong. Sa mata ng mga Kastila, sila ay mga kriminal dahil sila ay lumabag sa batas ng mga Kastila. Pero alam nyo, bagamat mga nakakulong sila, hindi naging sagabal ito para hindi sila makatulong sa bayan. Habang sila ay nakakulong sa teritoryo ng Espanya sa ibang bansa, sila ay kinontak ng British and Foreign Bible Society para mag-translate sa Bicolano, sa Ilocano at sa Tagalog. At alam ninyo, sa halos 6 na buwan, na-translate nila ang Gospels and Book of Acts dahil andudong kasi yung puso nila. Nakita nila na merong isang paraan para magising yung pagmamahal ng bawat Pilipino sa ating bansa. At yun ay yung salita ng Diyos. Kapag naintindihan nila, nabasa nila yung salita ng Diyos sa wika, yung heart languages nila. At yun nga nangyari. Kaya noong 1889, may isang grupo ng mga Espanyol na may layuning mag-distribute ng Biblia ay andoon yung puso nitong tatlong Pilipino na ito na balang araw ma-distribute din ang mga translations na ginawa nila. And that happened 10 years later, nung matapos ang labanan ng Espanya at ng Amerika, at yun ang naging paraan para yung ginawa ng tatlong Pilipinong ito ay ma-distribute at maumpisan pa yung ibang mga translations natin dito sa Pilipinas. Merong translator na isang sakristan, may translator na isang tumutulong sa gawain sa simbahan, may isang translator na lawmaker at translator siya sa wikang Tagalog. Meron ding naging obispo ng kanilang simbahan at marami ding mga translator na ordinaryong Pilipino lang. Ano ang point? Ang point ay ang bawat Pilipino ay pwedeng gamitin ng Diyos para ang salita niya ay lumaganap at maintindihan ng bawat Pilipino na nagmamahal sa bayan at higit sa lahat, nagmamahal sa Diyos.